Okay, Honda Click.
Babae, babae, babae.
Lady biker to. Ayan, so sa mga nagtatanong kung pwede daw ang lady biker sa JoyRide MC Taxi.
Ma'am, gamit ka ng preno sa kaliwa, ha?
So ayan po, pwede po.
Alalayan mo para hindi ka mahirapan.
At Honda Click po ang gamit ni ma'am para mag-skills.
Huwag kang mag-ano, ma'am, magpigil. Mahihirapan ka dyan. Gamit kayo ng preno sa kaliwa, huwag sa kanan.
Nako, nag-alangan. Sayang. Nag-alangan siya.
Ma'am?
Tawagin mo muna.
Ma'am? Huwag kang gagamit ng preno sa kanan. Kaliwa lang dapat. Okay? Kaliwa lang dapat. Lady biker gamit ng preno. Ngayon, bitawan niyo po yung preno niyo. Kaliwa lang.
Ilang taon na po kayo, ma'am, nagmumotor?
Sir,
Hello po. Ay, okay lang magbibideo ako sa'yo? Ilang taon na kayo nagmumotor?
ngayon lang sir, bago lang po.
Ilang taon na sa'yo yung motor?
9 months na po.
Ah, 9 months. Pero natuto kang magmotor, ilang taon na?
Ano, usually, bago lang din nung nakabili, pagkabili ko nito, yun lang din yung motor.
Ah, okay. So first time mong sumabak sa MC Taxi?
Yes, sir.
Kalmadong kalmado lang si ma'am. <laughs> Relax na relax lang. Naku, mukhang malaki yung kain ng likod niya. Sana kayanin niya. Ayun. Alanganin. Pag malaki talaga ang kain dito, mahirap. Ayan, delikado. Bagsak, di talaga kaya. So balik na lang po pagka medyo kaya na.
Hindi ko kaya.
Di kaya.
Dapat pagbalik natin, eh, kabisado na natin yung motor natin. Aralin muna natin ang aralin. Okay?
Pangilang salang mo na, ma'am?
Ano,
Pangalawa. Sige, pag, baga, opo, okay lang.
pwede magpa-picture?
Ah, balik ka lang pagka ready ka na. Hindi talaga kaya sa skills pa, no?
Opo, sir, medyo mahirap po talaga yung ano nila, paliko-liko. Doon ako nahihirapan sa ano.
Yun, so ano yung masasabi mo sa mga mag-apply pa lang na mga tulad mong lady biker kasi maraming nagtatanong kung pwede daw mag-apply.
Ayun lang. Ang masasabi ko lang, yung huwag kayong kakabahan once na mag-skills na kayo dito. Relax lang palagi.
Ayan. So, wag mawala ng pag-asa at pwede naman bumalik pagka hindi talaga kaya at babagsak, tama po, ma'am?
Nakapokus. Opo. Opo, sir. Opo.
So, babalik ka pa ba?
Babalik pa, sir.
Ayun. So, practice pa, konting practice pa.
Hindi susuko. Opo. Opo, sir.
Ayan. Hindi susoko.
Opo. <laughs>
<laughs> Ayan. Ma'am, maraming salamat po ha. Ingat po kayo. Salamat. Ayan. Ayan, so di talaga kinaya ni ma'am at babalik na lang siya.